Naku, binantaan ka ba o binlackmail ka sa social media? Pwede mo silang papanagutin sa batas. Alamin sa N B I, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Blackmail o binantaan ka online? Nako, bawal ito. Hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng kaaway. Ang iba naman, humahantong pa sa bantaan. Alam nyo ba ang blackmailing ay maituturing na krimen? Ang blackmailing ay isang klase ng pagbabanta kung saan ang sospek ay humihingi ng kondisyon, pabor o kapalit kagaya ng pera sa kanyang biktima. O kaya naman, pagbabantaan ka na sisiraan ka sa ibang tao o ibubunyag ang lihim mong sekreto. Ayon sa Article two eighty-three ng Revised Penal Code, ang light threat o ang pananakot o pagbabanta sa isang tao ay isang krimen. Kabilang narito ang pananakot sa pamamagitan ng social media platforms. Ang anumang post o comment na naglalayong makasira sa reputasyon ng isang tao ay makakasuhan sa ilalim ng batas na ito. Nakasaad sa Article two eighty-two ng Revised Penal Code na ang sino mang lumabag ay mapaparusahan ng aresto mayor o pagkabilanggo ng isang buwan hanggang anim na buwan at multang hindi lalagpas sa one hundred thousand pesos. Kaya kung mayroong hindi pagkakaunawaan, pag-usapan. Hindi yung sa social media, idadaan at magbabantaan. Krimen nga kung maituturing ang blackmailing. Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito.